Guys, punta naman tayo sa aming maisan. Yung mais namin guys, ito. Yan. Yan, mais. Malapit na siyang ano, yung maging ano na siya, yung patuka ng manok. Ito na siya guys. Hanggang dun to guys eh. Hanggang dun. Ito. Ito yung maging patuka ng manok. Yung iba nito ginagawang crack corn. Tapos ihahalo siya sa mga starter. Yan. Ito guys. Ito yung crack corn. Ginagawang crack corn. Yan. Ito na siya guys.